Maniwala ka sa hindi. Gumanda lang ako dahil kay Daddy Frankie. Di ba? Bakla, mama.
Oh, your body before is very nice.
Of course.
Yeah, very fit.
I was a model before.
Oh, yeah, really?
Yeah. Ang dami mo na palang karanasan.
Yeah!
So, Oh!
But I'm still a virgin. <laughs>
My,
How about you?
I'm still a virgin too.
Oh, see?
Bakit ka naghirap?
Ewan ko ba? Kapalaran siguro.
Oo.
Or baka isinumpa siguro ako ng...
Hello.
Mama, ano ba?
Ano man? Saan kayo? Ay,
Dili na ka, ha?
Ah, magpalinis ka?
Ay, saan?
Hindi, ay, sino maglinis ka?
Wala ko.
Ay, wala pang maglinis.
Ito, tapos na ako.
Ay, tapos na siya. Oo.
Well, nandito tayo ngayon. Anong salon ito?
Palm Salon.
Palm Salon tayo ngayon, in a way.
Sa province.
At magpapalis tayo na. Of course. Sponsor pa.
Oh, thank you. Oo nga.
Wow, ang ganda ni Mamita. Talagang napakabonggang-bongga. Tapos, ang gwapong-gwapong aking katabi. Magpapa-hair, ano talaga siya, ha?
200.
Highlights. At ang ating mga customer, siyempre. At nag-iisang pogi-pogi rin si Daddy, oh, magbibigay siya ng tip.
Ay, bongga.
Kulang-kulang ang 100 siya. Saka kay Mama, 200 ang tip niyan.
Dito na po.
Ah, ay!
Oh, doon ka na, ikaw.
Well, doon na ako. Ah, anyway, anyway. Ay,
Ganda.
ay.
Hello, Daddy Frankie.
Hello po. Thank you.
Oh, dito na ako, kuya. Baka putulin mo naman ang aking mga kamay. Alam mo, isang taon na itong hindi nalilinisan. Ito muna kaya ang unahin mo. Isang taon na yan hindi nalilinisan talaga, dahil. Maniwala ka sa hindi. Gumanda lang ako dahil kay Daddy Frankie. Di ba? Pwede ba ako? Ah, what? Ito ang talagay sa'yo ng ano. Ano gusto mo, Mamita? Dali na. Para hindi na sila mahirapan. Ako na. Ang mga bakla talaga, ganun talaga. O, ayun, mga bakla, ganun talaga sila. <laughs> Well, tanggalin mo na yung kuko para matapos ng lahat ng yan. <laughs> Well, magre-relax muna ako. Eh, sponsor sa ni Daddy Frankie. So much. Ma. Ano kaya cool?
Malapit sa...
Opo.
Matino na siya konti ba?
Anong matinong konti? Baklang to?
Hindi ikaw, si Nancy.
Ah, okay. Akala ko sinabi mo, hindi na ako matuni. <laughs> Matino.
Yeah, it's not you.
I thought you were just looking.
Mama, alam mo ang bagay sa'yo ito. Maganda to sa'yo.
Colorless lang. Ayaw ko ng
Ayaw mo.
Colorless.
Ayaw naman sila ba? Ano?
Si ano ba? Si Nancy malapit ng gumaling.
Opo. Meron na siyang ano ah. Ito siya dati.
Ito din, oh.
Gold na gold.
Siyempre, doon yung datingan, di ba? Oh. Ay, my God. Mukha kong mayaman ngayon talaga.
Ako dali no.
Bakla, mama.
Oh, your body before is very nice.
Of course.
Yeah, very fit.
I was a model before.
Oh yeah, really?
Yeah.
Oh, nice.
What?
Ay, ka mo dumaday.
It was so fucking
Bakit ka mo dumaday?
Parang hindi mo malubos ang English mo.
<laughs> Yeah, that's why, because I don't know how to speak in English. I'm not really how to speak in English, yeah, a little bit.
Okay. And then? <laughs> Well, anyway, it doesn't matter. Really matter. We are not going to speak in English. It's okay. Well, anyway.
It's okay.
Yeah. I'm so very thankful, of course, for my Daddy Frankie.
Daddy Frankie.
Yeah.
Yeah. Daddy Frankie is
He made this for me. I don't remember your haircut. And shopping. Everything.
Oh yeah.
Thank you. We went, no,
So where did you stay now here?
Well, Yeah.
In Makati? Oh yeah. Where?
Sort of something like that. Oriental Garden.
Oh, very nice.
23H Orchid Tower.
Oh yeah.
Yeah.
Nice.
That was my condo before.
Oh,
That was before.
That was before you have a condo.
But my cousin lives there. So I live now on the street somewhere. And
<laughs>
Somewhere down the
somewhere down the road.
Somewhere down the road.
Because of Daddy Frankie, your life is very nice now.
Of course.
Oh yeah.
Look at my new haircut.
Oh yeah.
And he will be shopping
Oh really?
From Bench.
Where did you cut your hair? What salon?
I'm sorry? Well, I don't. This one is a Coronia. Sorry, we're closed.
<laughs> It's Coronia. Coronia.
Coronia, sorry, we're closed.
Coronia, that's the nail polish, the name of the nail polish.
I'm sorry?
Name of the nail polish, Coronia.
Coronia.
Yeah.
Ah, the name of the salon. Sorry, we are closed.
<laughs>
Ano? What's the name of this salon?
It's open already.
Oh, it's open now.
Yeah.
Okay. What's the name of this salon?
Palm Salon.
Ah?
Palm Salon.
Palm Salon. Thank you really so much for this opportunity to be here. Of course, Palm Salon. At kay Mamita Amores, nga yung naglilinis. What's her name again?
Yeah.
Merlina.
Marlena! Ang galing niya maglinis. Kung ako sa inyo, pumunta na kayo dito sa Palm Salon.
Yeah.
It's always open 24/7. Parang laging bukas. Yan.
<laughs> Yeah, always open 24/7.
Ang galing, ang galing niya maglinis talaga. Super talaga galing.
Ay, ma'am.
Yan.
Pagupit ka, te?
At saka si Mama, at nahiya na si Mama. Mama, magpagupit ka na. Kung gusto mo magpagupit, magpagupit ka na. Kung gusto mo magpaano, tabas, magpatabas ka na. Habang nilinisan niya ako, ako yung magugupit kayo. Halika na, Mamita. O, upo na dito.
Naman po ako dito.
Ah, ako na magugupit sa iyo, ah. Habang nililinisan niya ako, magugupit ako sa iyo. Ay, ito ang pinakadonya talaga dito talaga, guys. Ano nga ang pangalan mo, Mama?
Bernadette.
O, si Bernadette Sembrano. O, di ba? Tumawag si attorney. Ipapasarado na raw ito itong Palm Salon. <laughs> Bakla. Well, doon yang dati nga talaga. Pero ang dami nito, ang dami din talaga ang ano, ang daming choices. Parang ano lang, ang daming choices, oh. Avocado. Ayan. Ay! Ito pala may-ari?
<laughs>
Hindi halata ka.
Shout out mo yung may-ari, si Pamela.
Hello, Pamela! Kaya nga, Palm Salon.
Yeah, in Iloilo.
Shout out talaga ko kay Pamela. Pamela, kung nasaan ka man ngayon, kung buhay ka pa o hindi na.
Oh, yeah.
Thank you so much talaga sa iyong ano, paghimlay, kung buhay ka pa o. Pamela?
Nasa province.
Yeah, we still arrive.
Ah!
There in the province.
Oh, yeah, Pamela, we're going to arrive later on.
Yeah.
And I'm here, Pamela, sa salon mo talaga. Oh my God, ang gagaling talaga ng mga ano mo, ah. Shout out talaga sa iyo, Pamela. Pamela Amori, Hamiganda Kinte, Isyan Lemente. Ayan. So, na-shoutout na natin si Pamela. At i-shoutout naman natin ang kamag-anak natin si Mamita. Ayan. At ang ating kumare.
Yeah.
Ayan. Day, Mama.
Hello.
I love you talaga so much.
Yeah.
At, Diyos ko, magbibigay ito ng 200 na.
Ng what? <laughs>
Siyempre, tip.
Yeah, big, big time.
Ay, doon niya eh. Doon niya, doon niya talaga.
Oh, yeah.
Wow.
Parang kung naging lola ko na ito, Doll. Donya.
What is your province?
Well, Borongan, Eastern Samar.
Your province? Oh, Samar. Waray ka ini, waray.
Waray ka ngayan?
Yeah.
Diin ka naman?
Southern Leyte.
Ah, Tacloban? Ako ah.
No, Cebu. But my salita is Cebu.
Ormoc? Ah!
Yeah.
So,
I know how to speak in Waray, but a little bit.
Bisaya ka ngayan, no, Day?
Yeah, Bisaya.
Oto, baw. Ina, ano?
Bisaya, Bisaya dako.
Bisaya kang dako?
Yes.
Pila na katuig ka diri ni?
Oh, it's 4 years here in salon.
Oh, talaga?
But here in Manila, it's very long time.
Oh.
Yeah.
Ang dami mo na palang karanasan.
Yeah!
So, Oh!
But I'm still a virgin. <laughs>
My
How about you?
I'm still a virgin too.
Oh, sweet lang. Like me.
Uy, wala pa akong karanasan.
Charing.
<laughs> Siguro si Mama may karanasan na.
Yeah.
Ilan na kaya ang karanasan niya?
Sa balat na.
O, tanungin natin. Mama, ilan na kaya ang karanasan mo?
Isa lang.
Ah, isa lang.
Ay, hindi ka ba?
Isa lang ako.
Kanina, nagpagupit ako, ah. 25 years old pa lang siya. Lima na ang anak niya. Ano ibig sabihin nun?
Marami na siyang karanasan.
Ah, wow. Bagay sa iyo yan, Mama Ita.
Experience.
Oh, a lot of experience. My God. Pero sabi ko nga sa kanya, medyo may tsura naman siya. Gusto ko nga siyang tikman. Pero hinila ko nga doon sa may CR.
Matsu.
It's really fucking really awful, right? Pero nahiya naman ako. Ay, hello. Welcome to Palm Salon. Come on, get it. Pagupit po o palinis?
Ng Pam Salon.
Yeah, that's one of her dresser.
Oh!
Followers ni Daddy Frank.
Mukha kang star ng Palm Salon.
Oh, Daddy Frankie. Look, Daddy Frankie.
Hi, idol.
Hello po.
Idol.
Kaya naman pala, ano, kulay blue yung ano, yung kulay blue yung ano, ha?
Naka-subscribe ka na ba?
Kaya naman pala.
Tawa kami ng tawa.
Lagi kita
Pag ano pala talaga, yung staff pala ng ano, Palm Salon talaga, iba-iba talaga yung kulay ng ano. Sa kanya, kulay blue. Yung ano yan. Yung kilay niya, kulay blue. Well, well, well. Kulay blue yung ano. Ah, wow. Ang ganda, mukha din siyang tomboy na katulad. <laughs> Pero babae siya, guys, ha?
Ano ba yan?
Huwag natin siyang husgahan. Babae siya. Ang gupit niya lang, maganda. Ay, pero yung kilay niya, kulay blue.
Ay.
<laughs> Nakita ko pagpasok.
Kulay blue.
Kulay blue.
Talaga?
Kulay blue talaga. Ah, ipakita mo nga ulit sa camera. Ayan, kulay blue talaga. Yan. Magaling maglinis yan.
Share mo yan, ah.
Yeah.
Magaling maggupit.
Siyempre.
Yan.
Ni Daddy Frankie.
At ang kanyang mga labi, kulay pulang-pula.
Yes.
Oh, meron pang tagas dito eh. Tagas, tagas ng ano, ng lipstick naman. Ayan.
Well, ito, well, malapit na matapos yung kaliwa na naman.
Ano yung Daddy,
10 taon na to hindi nalilinisan, guys. Ang sarap talaga ng pakiramdam talaga pag ano talaga. Wow.
Kaya ano na ba?
Thank you so much talaga. Libre lang ito, ha. Dito sa Palm Salon, ayan. Libre lang. Kay ate.
Marlina.
Kay ate?
Yeah, that's a courtesy of
Marlina, ayan. Courtesy of Palm Salon.
Daddy Frankie.
Siyempre, of course, hindi ito mabubuo ang Palm Salon kung wala si Daddy Frank. Isasarado na ito.
<laughs> Sandali, ano mo?
Ayan. Oh, siyempre, ito magbibigay ng malaking tip.
Correct.
200 pesos.
Oo.
<laughs> Maraming salamat sa iyo, Mama. At magbibigay ka ng tip talaga. So much. Pero huwag ka mag-alala. Pag nagbigay ka ng ano, babalik naman sa iyo yan.
Correct.
Kaya kung ako sa'yo, lakihan mo na para malaki din ang balik. Kung magbigay ka ng 200, 400 ibibalik sa'yo. Yes. Di ba? Kaya, sagarin mo na. Gawin mo ng 500 ang tip. Marami sila eh.
Tumaas na.
Wow. Marami sila. Oh, one, two, three. Oh, dumagdag pa isa. Diyos ko, tigdito ka ni. 600 na yan.
Oy, ini, waray, ini, waray.
Waray ka ngay-an, Uday?
Yeah.
Diin ka man?
Diri man.
Oto.
Qatar man hiya.
Qatar man. Harani ra ha amon.
Kababayan, Boy Abunda.
Ha?
Boy Abunda.
An mayor ngani didto.
Yeah.
Hiya ngani. An iya nanay adto.
Adto.
Pero maiha na diri nauli didto.
Kay ngano?
Kay diri na hiya, Manila.
<laughs> Pag galing ko ng China, hindi na ako umuwi.
Ah, China hiya. Ching Chang Chiu.
<laughs> 你好吗？我不是那个点亲像吃的，这的问题。
Chin Chan Cho.
Oo, yun yung ano, ayan.
Pero pabalik na siya. Nagbayad lang siya ng amilyar. Kanina, madaling araw.
Kaya ano, Kailan ang huling umuwi ka, Day?
Amilyar.
Ha?
San?
Last year.
Oy, maupay ka pa, nauli ka ngadto. Ha, ako? Di na
Kaya ano, di ka mauli dito ha, ano, Samar.
Ay. Mahabang kwento.
Sabihin mo kay Daddy Frankie, uwi ka.
Sa Batangas ako uuwi.
Ah, Batangas ka.
Hindi po sa Batangas.
Calatagan.
Si Louie, ano sa Batangas?
Poblacion 4 ako. Malapit sa DLTV.
You have a family there in Batangas?
Parang
Parang
Friend.
Nanay-nanayan ko na, tinulungan ko nung nag-abroad ako.
Ah.
Ah, ga-abroad pala siya.
Ex-abroad ka pala before.
Nakita Na malapit dun sa MOA.
Hindi, medyo ako nag-aaral ako dun eh. Hindi naman ako nagtatrabaho dun. Nag-aaral lang ako.
Nung nakita nila, as in, talagang ano,
Tapos sa Vietnam, tumira ako sa Vietnam ng 6 months.
yan sa Pinagupitan.
Tapos sa Amerika, nagtapos ako ng culinary for 6 months.
Ah, kaya parang ano siya eh, akala ko ano eh.
Ayan. Pa-travel, travel, Europe, tapos ganun.
Pero galing pala sila nagupitan tapos siya parang bibili na niya sa Pinas.
Tapos Pilipinas, tapos ganun. Ayan, siyempre, sa awa ng Diyos, naghirap ako.
Oh. Tapos, bakit ka naghirap?
Ewan ko ba, kapalaran siguro.
Oo.
Or baka isinumpa siguro ako ng...
That's life.
Hello.
Ang katangahan ko naman, nakipag hiwalay talaga ako sa jowa kong foreigner.
Ah.
Kay Felipe Vigario.
Bakit?
Search mo yan.
Ano lahi?
Sila. Nag-asawa na siya ngayon sa Vietnam.
Ah, Vietnam.
Yan, i-search mo. Pogi yan.
Pugi?
Ah, baka sila.
May edad na rin. Felipe Vigario. Well, Felipe Vigario, if you are watching for this, no?
Shout out mo siya sa ano video.
This is me now.
I hate you. You will never be me. And I will never be you.
<laughs>
But I will be like you. <laughs> Mahal kita. I love you, Felipe. Yan. May asawa na siya. Si Yan.
Valerie, Val, I have a question.
Yes?
Example, halimbawa, wala akong mic.
Okay. Uy, bakla yan. Masarap yan. Tanggalin mo yung ano. <coughs> Isagad mo, dahil. <laughs> Ah, ouch. Isagad mo pa, dahil. The question is?
Valerie, may question ako. How old are you now?
42.
42. Halimbawa, bibigyan tayo ni
The father ng ama.
God ng pagkakataon. Babalik ka sa 20 years old. Now, 42.
Okay.
So, ano ang mga babaguhin mo?
Kung babalik ako, tapos 20 years old ako that time, okay.
Yes.
Ang babaguhin ko is yung